Nora Aunor, superstar ng Philippine cinema, pumanaw na Manila, updated, pumanaw na ang ikon ng pelikula na si Nora Aunor, ang superstar ng Philippine cinema. Siya ay pitumpu't isa taong gulang. Ang pagkamatay ni Aunor ay kinumpirma ng kanyang anak na si Ian sa social media noong Miyerkules ng gabi. "We love you ma," sabi ni Ian sa Facebook. "Alam ng Diyos kung gaano kamahal ka namin. Pahinga ka na po ma. Nandito ka lang sa puso at isipan namin." Simple pero nakakaantig na pagpupugay ang kanyang anak na si Matet sa Instagram, "I love you mommy." Ipinroklama bilang pambansang alagad ng sining para sa film at broadcast arts noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, si Aunor ay pinuri para sa kanyang malawak na filmography na i. Nahigitan lamang ng bilang ng mga parangal at pagsipi na kanyang natanggap mula sa mga lokal at internasyonal na organisasyon, ayon sa National Commission for Culture and the Arts. Ipinanganak si Nora Cabaltera Villamayor sa Iriga City, Camarines Sur. Si Aunor ay sumikat sa entertainment scene noong isang libo siyam na daan at animnapu la bilang isang mang-aawit na may makapangyarihan at madamdaming boses. Nag-star din siya sa mga pelikula kung saan ang kanyang maliit at madilim na hitsura ay sumisira sa mga stereotype ng mga makatarungang balat na nangungunang mga babae na nakapattern sa Hollywood. Nagpatuloy siya sa paglalaro ng mga hindi malilimutang karakter sa ilang mga iconic na pelikula, kabilang ang Himala noong isang libo siyam na daan at walumpu't dalawa, Bulaklak sa City Jail noong isang libo siyam na daan at walumpu't apat at The, The Floor Contemplation Story noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima. In isang libo siyam na daan at pitumpu't anim, she won Best Actress honors at the Gawad Urian and famous for the first time for her work in Tatlong Taong Walang Diyos. She would score a Grand Slam of trophies in isang libo siyam na daan at siyamnapu for her performance in Gil Portes, Andrea, Paano Ba Ang Maging Isang Ina, with the Gawad Urian, FAMAS, Film Academy of the Philippines, Metro Manila Film Festival and the Philippine Movie Press Club all recognizing her as Best Actress. Noong dalawang libo at labintatlo, naiuwi niya ang Best Actress trophy sa taunang Asian Film Awards sa Hong Kong para sa kanyang makapangyarihang paglalarawan ng isang midwife sa lokal na ginawang Evie Wom noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ikinuwento ni Aunor na siya ay namatay sa loob ng tatlong minuto matapos magdusa mula sa mababang antas ng oxygen na nag-udyok sa kanya na hilingin na isugod sa isang ospital. "Ang nangyari, hindi ko alam, walang tumulong. Hindi minadali na lagyan ako ng oxygen," she said in an interview with Boy Abunda. "Humiga ako, tapos hindi ko na alam kung anong nangyari. Paggising ko nandun na ako sa liing." Ayon sa superstar, hindi ito ang kanyang unang near-death experience nang maaksidente siya noong isang libo siyam na daan at walumpu't dalawa, habang kinukunan ang Himala. Kamakailan lang, gumawa si Aunor ng cameo sa nerd movie musical na Isang Himala, isang retelling ng iconic na pelikula. Bida rin siya sa horror movie na Mananambal, na napapanood sa mga sinehan noong Pebrero labinsyam. Ikinasal si Aunor sa aktor na si Christopher De Leon noong Enero isang libo siyam na daan at pitumpu't lima. Mayroon silang isang biological child, si Ian De Leon, at apat na adopted children, sina Lotlot, Matet, Kiko, at Kenneth. Their marriage was annulled in isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.